Pagbati po, mga kababayan, patuloy po kayong nakikinig sa Tinig ng Karunungan. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang ginawang pagtatanong po ni Representative Paolo Henry Marcoleta dito kay DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, na dito po sa pagtatanong ni Representative Marcoleta, eh tila baga napaamin niya si DOJ Secretary Remulla na si Pangulong Bongbong Marcos ay nagbago ng pag-iisip, nagbago ng paninindigan pagdating sa dating Pangulong Duterte, kaugnay sa pagkakadakip sa ICC. Kasi alam naman na po natin yung paninindigan ng dating Pangulo or ng Pangulong Marcos sa dating Pangulong Duterte at sa ICC. Sabi ng Pangulong Marcos, hindi tayo tutulong sa ICC, ni hindi siya makikisangkot kung ano man ang gawin ng ICC. Hindi siya makikipagtulungan sapagkat tayo nga ay nag-withdraw na sa Rome Statute. Yan ang paninindigan ng Pangulong Marcos. Kaya tayo'y nabigla nung bigla na lang dinakip ang dating Pangulong Duterte at dinala sa Hague. Eh ngayon sa pagsagot ni DOJ Secretary Remulla, eh para bagang pinahamak niya ang Pangulong Marcos sapagkat doon sa mga sagot niya ay lumalabas nagbago ng pag-iisip, nagbago ng paninindigan si Pangulong Marcos. Na mula sa hindi siya makikipagtulungan sa ICC ay hinahayaan niya na ang ICC. Alam niyo, dito natin makikita, mga kababayan, sa video na ating papanoorin na itong si Representative Paolo Marcoleta ay nagmana ng kahusayan dito sa kanyang ama na si Senator Rodante Marcoleta. Kasi yung way ng pagtatanong ng mga Marcoleta, akala mo tinatanong ka lang niyan ng simpleng tanong lang, makakuha lang ng sagot. Ang hindi mo alam eh, meron na palang gustong palabasin yung mga yan mula sa bibig mo. Meron nang gustong ipaamin sa'yo yan nang hindi mo namamalayan. At yan ang pag-uusapan natin ngayon at bibigyan natin ng komentaryo. Makikita niyo po sa screen ang nasabing video. Sabay-sabay po nating panoorin magkano po ang nagugol sa pagdakip at pagpapadala sa ating dating Pangulo mula dito sa Pilipinas papuntang The Hague? Yan. Unang tanong, magkano ginugol? Hindi ko ho kayang sagutin yan. Unang-una sa nangyari yan akong akin pong contact dito ay through telephone. Ako po ay nasa Vienna nung panahon na yon at pinupunta ang aming pong pakay non pumunta sa United Nations Office of Drugs and Crime. Kaya nasa Vienna po ako nung panahon na yon. Kaya hindi ko ho nakita yung dami ng pulis. Hindi ko ho na nasundan subaybayan yung mga resources po na ginamit. Okay, upang madala po yung dating Pangulo sa The Hague. Pero ngunit masasabi ko, wala hoong nasaktan.
Wala hong nabawian ng buhay, pampalubag loob. At maayos po siyang nakarating sa haong wala hong incident. Kaya kahit paano pasalamat po tayo na hindi na po wala na ho na disgrasya. MA sa pagkakataong iyon? Opo. So, sino pong nag-order na dalhin po siya doon kung kayo po ay nasa ibang bansa? Ano ho yan? Halos 10 oras po akong nakikipag-usap, may telephone na, mula po sa oras ng Europa, papunta po rito, sapagkat yung legal basis po ay pinag-aaralan at kini-clear nila sa akin. Kaya ako po nagbigay ng legal basis under to Republic Act 9851. Okay? Section 17, M and others of the International Humanitarian Law. M? Ngunit po ba sinabi paulit-ulit na sinabi ng ating Pangulo na tayo po ay nag-withdraw na sa Rome Statute? Tayo po, the ICC has no jurisdiction over us at I will not lift a finger. Yan ang P-investigation of any crimes regarding ICC. Kung ganun po ang policy pronouncement ng ating Pangulo at hindi niya kinikilala ang pagiging miyembro natin sa ICC, sino po ang lumabas kumbaga hindi sumunod sa pronouncement na ito, ba't nagpatuloy pa tayo sa pagdakip sa ating dating Pangulo? Ang problema ho kasi dito, nung nag-withdraw po tayo sa ICC, sa Rome Statute, hindi na ho tayo miyembro, Mr. Ngunit yung batas po na ating pinasa noong 2011 MM na Republic Act, 9851 MM, yun po ang naging basehan ng lahat. Okay, kung ito po'y ating tinanggal sa ating legal system, yung batas na yon, kakibat ng ating pag-atras sa ICC, wala na hong basehan sana. Ngunit nandun pa ho yung batas na yon, Republic Act 9851. Okay. Pansinin niyo muna yung pagtatanong ni Senator or ni Cong Marcoleta, sino nag-order? Hindi nasagot ng diretsa ni Secretary Remulla. Yung sumunod na tanong, ito yung pronouncement ng presidente natin. Hindi siya mangialam sa ICC. Hindi siya makikipagtulungan. Sino lumabag? Sino ang hindi sumunod doon sa pronouncement ng Pangulo na talagang tinuloy pa rin ang pagpapadakip? Eh ayaw niya ngang makialam o ayaw niyang makipagtulungan sapagkat wala na wala ngang jurisdiction ng ICC sa atin. Hindi pa rin nasagot ni Secretary Remulla kung ano-ano sinasagot. Eh ngayon ang katwiran ni Secretary Remulla kung sana wala yung Republic Act 9851. Particularly nasa Section 17, kakakibat ng pag-withdraw natin sa ICC para bagang pinalalabas niya, hindi na para isuko si Pangulong Duterte sa ICC, para bag ang pinapalabas niya pa na ayaw din namin eh, ayaw-ayaw din namin na isuko yung dating Pangulo sa International Court, kaso meron tayong batas Republic Act 9851, hindi natin pwedeng baliin yon kasi kailangan masunod natin yon dahil umiiral sa bansa natin yon. Alam ninyo mga kababayan, si Secretary Remulla abogado din naman eh, kung po kami nagkakamali. Tama naman na huwag tayong lalabag sa batas. Sumunod tayo sa umiiral na batas dito sa ating bansa. Pero kung ang pagsunod sa batas ay napopolitika, diyan na nagkakaroon ng ibang kulay. Sapagkat para po sa kaalaman ng lahat, ang Republic Act 9851 Section 17 ay hindi po nagsasabi ng mandatory na isusurrender ng Pilipinas ang isang taong nagkasala sa Pilipino kapag ka hiningi ng International Court. Hindi po mandatory yon. Nasa sa atin po ang desisyon kung tayo po ang mag-iimbestiga dyan o pababayaan natin yung taong yon na imbestigahan ng ibang lahi ng banyaga. Ang sabi po dyan sa Section 17, babasahin ko na para mas malinaw. Section 17, Jurisdiction. The state shall exercise jurisdiction over persons, whether military or civilian, suspected or accused of a crime defined and penalized in this act, regardless of where the crime is committed, provided any one of the following conditions is met. Ito yung mga kondisyon. The accused is a Filipino citizen. The accused, regardless of citizenship or residence, is present in the Philippines or the accused has committed the said crime against a Filipino citizen. Pansinin ninyo yung nasa unang bahagi. The state shall exercise jurisdiction over persons. Diyan po sa bahaging yan, ang tinutukoy po diyan ay yung pagkakaroon po ng karapatan ng isang bansa, ng isang estado sa kanyang mamamayan na nagkasala. Sa makatuwid, yan po ang dahilan kung bakit tayo mismo ang pangunahing dapat na mag-imbestiga sa mga taong nagkasala, lalo't mamamayan ng ating bansa. Kaya dun sa parteng si Pangulong Duterte, ang dating Pangulo ay nagkasala. Pwede tayong tumanggi na maimbestigahan ng International Court yan at sabihin ng ating bansa, "Teka, kami na muna. Nasa jurisdiction namin ito. Dito muna sa amin imbestigahan yan. Naniniwala kami dito nagkasala yan. Nagkasala yan sa kapwa niyang Pilipino. Huwag muna kayong mangingialam." Pwedeng-pwede yon. Walang nilalabag na batas dyan sa 9,851 ng Seksyon 17. At ang sabi pa dito, tuloy natin, in the interest of justice, the relevant Philippine authorities may dispense with the investigation or prosecution of a crime punishable under this act if another court or international tribunal is already conducting the investigation or undertaking the prosecution of such crime.
Ang sinasabi naman dyan, yung awtoridad dito sa Pilipinas, pwede na pong iitsapwera. Pwede na hindi na i-pursue yung pag-iimbestiga or yung pagpi-prosecute sa isang tao, sa isang Pilipino na nagkasala dito sa ating bansa na dito na siya mapapanagot or imbestigahan. Pwede na niyang iitsapwera yon. At kung ang mangyayari yon, kung ang International Court gusto niyang imbestigahan yon yung taong yon, halimbawa nag-request nga ang International Court, kami na mag-iimbestiga dyan. Pumayag tayo. O sige, kayo na mag-imbestiga sa makatuwid, hindi na para imbestigahan dito yan, isapwera na yung investigasyon na ginagawa dito sa Pilipinas, sapagkat meron na ngang ibang korte, specifically International Court, yung nag-iimbestiga sa taong iyon. Pero kasi hindi po siya mandatory. Hindi po siya kagaya ng pinapalabas ni Secretary Remulla na eh kasi may 9,851 seksyon 17 tayo, kaya hindi natin matanggihan ang International Court. Hindi po ganon. Pwedeng-pwede sapagkat nandyan yung termino, the relevant Philippine authorities may dispense, may maaari. Maaari, pwede, pwedeng hindi. Bakit? Kasi nga may jurisdiction ka, may karapatan ka sa taong nagkasala laban na nandito sa bansa mo kung ikaw ang mag-iimbestiga or pababayaan mo sa ibang bansa, yan. Ngayon baka sabihin naman ni Secretary Muya at ng iba pang mga anti-Duterte, eh yun naman po pala eh, tinig eh. Pwede naman po pala sa batas yun eh na isurrender sa International Court yan at huwag na imbestigahan dito yan sa Pilipinas. Pwede naman pala yun eh. Pwede nga pero pwede ring hindi. Pwede rin naman tayong tumanggi. At doon sa pagpayag ng administrasyon na ito na isurrender sa International Court ang dating Pangulo, doon nagkakaroon ng ibang kulay. Sapagkat pwede nga tayong tumanggi doon, pero bakit hindi nyo tinanggihan? Bakit pinabayaan ninyo? Ang totoo, bago pa madakip at ipadala sa The Hague ang dating Pangulo, hindi ba't nagkakaroon na sinisimulan na ang investigasyon dito sa Pilipinas? Pwedeng maging rason yon. O teka, International Court, ICC, sinisimulan na namin ang investigasyon dyan. Huwag muna kayong makisali. Kami na bahala dito, nasa jurisdikon natin to, kaya nga hindi masisisi yung mga kababayan nating mga Pilipino kahit na yung mga propal na mga abogado nang sabihin sa administrasyong ito, isinuko natin ang soberanya ng ating bansa sa pagsuko natin ng isang tao sa International Court kahit meron naman tayong justice system dito sa Pilipinas. Hindi nila pwedeng idahilan yang 9,851 Republic Acts Section 17 na yan. Sapagkat hindi nga mandatory yung pagsusurrender ng taong nagkasala dito sa Pilipinas sa ibang bansa para doon imbestigahan.
May karapatan tayong tumanggi. Nagkaroon lang ng political reason kung bakit natin hinayaan ang dating Pangulo na madakip at imbestigahan sa ICC. O yan ang katuwiran. Ituloy natin po ba bilang parte ng kabinete ng ating Pangulo yan? Tayo ay nagsisilbing alter ego ng ating presidente at sa paglabag sa kanyang kagustuhan, hindi po ba nagkakaroon ng breach or violation ng trust and confidence, na kung saan ating hindi tayo tumatalima sa ninanais ng ating Pangulo na kayo ay pwedeng maging subject or vulnerable to any administrative liability. Alam niyo ho ang pagtatrabaho po sa gobyerno ay sako po yan sa marami hong desisyon na ginagawa natin sa araw-araw at hindi ho nakataga sa bato. Ang lahat ng ating desisyon o kaya yung lahat ng ating paningin, okay, maaari po ung magbago sa pagdating ng panahon sa bawat panahon at marahil nagbago po ang aming pagtingin sa usaping ito nung dumating po yung pagkakataon na talagang andun na ho ang Republic at 1951 at lahat po ng factor tinitingnan po natin sa security po ng ating bansa. Does the former president pose any security threat kahit ganun na siya katanda? Marahil yan po ay dapat tanungin natin sa NSA natin kung ano ho ang naging evaluation ng panahon na iyon. Basta't sa akin po ang aking clearance na binigay ay sa legal basis. Ang legal basis ng kanyang pagpunta sa The Hague. Yun po yung ating trabaho bilang legal counsel po ng gobyerno. So pwede po tayong tumaliwas sa kagustuhan ng presidente. Kahit tayo ay hindi ho tayo tumaliwas, marahil ho nagbago rin ang lahat sa ang kanyang paningin sa usapin nito. Hindi ho tayo, hindi nga sabi ko nga kanina, hindi ho nakataga sa bato ang lahat ng ating paningin ng panghabang buhay, minsan nagbabago po. Yun po yung ating pagtingin dito. Ayun na sinabi niya na marahil nagbago rin ang kanyang paningin, diretsahan niyang sinabi namin, o hindi nagbago nga ang isip ng Pangulo at ang paninindigan niya sa makatuwid yung paniniwala at tinitindigan ng Pangulo dati na hindi tayo mangialam sa ICC, hindi tayo makikipagtalungan, binali ng Pangulo mismo. Yon sa makatuwid pinapalabas sa sagot ni Secretary Remulla, walang isang salita ang Pangulong Marcos, ganun lang kadali nahuli. Po ba, sabi niya, ang paglilingkod sa gobyerno, no? At ang prinsipyong piniral dito ay hindi parang taga sa bato, nagbabago. O kaya huwag kayong magtataka kung bakit maraming Duterte supporters ang galit na galit sa administrasyon ngayon. Yan po ang dahilan. Yan ang nakikita namin sa obserbasyon namin. Ang kanilang lang ang ikinakatwiran, Yung tatay ni Marcos na matagal nang hindi na ipapalibing sa libing ng mga bayani. Mismong Duterte lang ang nakapagpalibing, binali ng Duterte yung matagal ng sistema na huwag ilibing sa libingan ng mga bayani yan. Yung matagal ng mindset. Pero ang Marcos eh, hinayaan niya at binali niya rin yung sarili niyang salita. Ayun ang salita ni Secretary Remulla. Hindi tayo pwedeng paratangkan po ba? O tuloy? Ayan po. Ayun po kasing pangyayaring ito nung dinakip ang ating dating Pangulo. It poses some questions that need to be answered. Halimbawa, what is the role of the DOJ Secretary in high-profile law enforcement operations involving political figures, including former officials? How does the DOJ ensure that such operations are impartial and conducted strictly within legal bounds and free from political interference or not influenced by political pressures, especially when they involve a former head of state? What is DOJ's accountability if evidence later shows that its actions were weaponized for political purposes? Kami ho ang aming gapay dito, rule of law. Yun po yung aming mantra dito, yan po yung aming sinusunod, at yun po ang dahilan kung ba't meron po tayong Department of Justice. Rule of law po para ho maayos ang lipunan natin at tahimik po eh. Kaso nga lang nung pinabayaan niyong madakip ang dating Pangulo, hindi naman natahimik ang bansa eh. Hindi naman naging mapayapa eh. Lalo lang gumulo, lalo lang nag-init ang galit sa puso ng mamamayang Pilipino. Mayoridad niyan, sapagkat yan ay mga nakasuporta talaga sa Duterte. Simula nang isurrender ninyo ang dating Pangulo sa ICC, sasabihin niyo na rule of law. Bakit? Paga, tinanggihan ninyo ang ICC at hindi ninyo isinurrender ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC, may mababali ba sa rule of law, sa proseso o sa batas? Wala po. Hindi nyo pwedeng ikatwiran niya ang Republic Act 9851, Section 17 dyan sa isinusulong ninyo. Ginamit lang ninyo yung batas na yan para i-push yung kagustuhan ninyong mapadala sa ICC ang dating Pangulo. Pero kung rule of law at talagang ayaw nyo ng kaguluhan, wala kayong babaliing batas kung pananatilihin niyong dito iniimbestigahan ang dating Pangulong Duterte. O kita ninyo nangyari, nagkagulo lang. Ngayon galit na galit ng mamamayang Pilipino, tapos ay sumabay pa itong corruption na lalong nagpapatunay, nagpapatotoo sa mga alegasyon ng Vice Presidente nang may hawakan niya ng pera ng kaban ng bayan. Dalawang tao lang eh, ngayon sila talaga ang lumalabas eh. Lalo lang tumitibay ang pagtitiwala ng mamamayang Pilipino sa mga Duterte. Hindi nyo ninyo pwedeng alisin yung pagtitiwala ng mga yan sa Duterte dahil ang ilalayo ninyo yung kanilang hinahangaan o pinaniniwalaan. Hindi, lalo lang mag-aalab ang galit sa puso nyo, wag huwag ganon. Hindi nyo makukuha yung tiwala sa tao pagka ganon. Dapat ipakita nyo mismo sa sarili nyong gawa.
Hindi sa sisiraan ninyo yung ibang tao na ayaw ninyong o gusto nyong tanggalan ng pagtitiwala yung mamamayang Pilipino doon. Wag. Lalong magagalit ang Pilipino. Matalino na ang taong bayan ngayon sa totoo lang. Kaya mag-antay pa kayo ng mga susunod na kabanata. Mahirap ang mga mangyayari. Mabigat dahil pinahirapan din ang bansang ito. Hanggang sa susunod po talakayan. Paalam. M.